Halos lahat naman siguro tayo ay naghahangad ng isang masaya at tapat na buhay pag-ibig. May iilan dyan na ilang beses nang nabigo sa paghahanap ng tunay na pagmamahal, habang ang iba naman ay naging maswerte at mapalad sa kanilang napiling mamahalin. Kung iniisip mo kung ano ang iyong magiging kapalaran sa buhay pag-ibig sa bagong taon na to, ay huwag kang mag-alala dahil yan ang tatalakayin natin sa videong ito. Ang limang pinakaswerteng zodiac sign sa taong twenty twenty-four pagdating sa pag-ibig. Totoo kaya ito o isa lamang hiwaga? Unang zodiac sign na pinakaswerte sa pag-ibig ngayong twenty twenty-four ay ang mga Taurus. Ito yung mga taong pinanganak mula April twenty hanggang May twenty. Ayon sa astrology, kapag ikaw ay Taurus at single ay magkakaroon ka ng malaking tsansang makatagpo ng isang tamang tao na makakasama mo sa iyong buhay. Kung ikaw naman ay meron ng kinakasama ay asahan mong magiging mas maganda at matibay ang inyong pagsasama sa taong ito dahil na rin sa inyong mga naranasang hindi maganda sa nakaraang taon na siyang magsisilbing aral para sa inyong dalawa. Pangalawa mga kaibigan ay ang Cancer. Ito yung mga taong pinanganak mula June twenty-two hanggang July twenty-two. Sinasabing hindi man magiging maganda ang ibang aspeto sa iyong buhay sa taong ito, ay mapupuno ka naman ng pagmamahal na manggagaling mula sa iyong kinakasama o kasintahan. Ikaw ay susuportahan nito sa lahat ng plano at mga bagay na gagawin mo kung saan ito ay magiging matagumpay bandang huli at magbibigay sa iyo ng kapayapaan at masaganang buhay. Pangatlo mga kaibigan ay ang Scorpio. Ito yung mga taong pinanganak mula October twenty-three hanggang November twenty-one. Ayon sa astrology, ang mga single na Scorpio ay magkakaroon ng higit na tsansang bumuo ng isang panibagong relasyon kung saan ito raw ay magiging matagumpay at masaya na maaaring magtagal panghabang buhay kung ito ay inyong aalagaan. Kung ikaw naman ay meron ng kinakasama ay mas magiging malapit daw kayo sa isa't isa sa taong ito at mababawasan ang mga problema.
Pang-apat mga kaibigan ay ang Capricorn. Ito yung mga taong pinanganak mula December twenty-two hanggang January twenty. Sinasabing nakapabor ang pwesto ng mga bituin sa buhay pag-ibig ng mga Capricorn ngayong taon kung saan mabibigyan sila ng iba't ibang oportunidad na makisalamuha sa ibang tao at lumabas sa iyong comfort zone na magbibigay galak sa iyong magiging relasyon o karelasyon. Patuloy daw ang masayang buhay pag-ibig para sa mga Capricorn basta iwasan lang ang mga padalos-dalos na desisyon. Panglima at panghuli sa ating listahan mga kaibigan na zodiac sign na pinakaswerte sa pag-ibig ngayong twenty twenty-four ay ang Pisces. Ito yung mga taong pinanganak mula February nineteen hanggang March twenty. Dahil daw sa malakas at positibong enerhiya mula sa planetang Jupiter, ay magiging maganda ang personal at romantic relationships ng mga Pisces sa taong ito. Sinasabing ang mga Pisces kasama ng kanilang mga kasintahan ay kakamit ng iba't ibang tagumpay ngayong taon na kanilang pagsasaluhang magkasama at magbibigay sa kanila ng masayang buhay. Mga kaibigan, gaya nga ng lagi kong sinasabi sa aking mga video patungkol dito, ay ang aking mga binanggit ay pawang gabay lamang at walang kasiguraduhan kung totoo. Ang mga paliwanag na to ay nakabase sa kung ano ang pwesto ng mga bituin, planeta, araw at buwan sa kalawakan na pinaniniwalaang nagbibigay ng enerhiya na nakakaapekto ng positibo o negatibo sa isang tao. Kung hindi ka naniniwala ay magandang irespeto mo na lang ang mga taong naniniwala sa mga ganitong klaseng bagay sapagkat ang ilan sa mga readings na to ay talagang nangyayari sa kanilang buhay. Ikaw kaibigan, nabanggit ba ang zodiac sign mo? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.